Ang kanang demolisyon niya naghatag nag final uh, notice sa mga mga respondent ng mga, mga puyo diya uh, final na kay it was already done na ang PDC. Gihingos ga ni kagawad John Lasaya sa Barangay Apopong Jensen nga nagahimo na og mga lakang ang barangay aron nga matabangan ang mga residente nga posibleng mapiktuhan sa ginalaoman nga demolisyon sigon sa opisyal nga usa sa ilang posibleng matabang kuno galing nga may mahitabong demolisyon ang pagtabang sa pagkarga sa mga gamit sa residente alang sa ilang pagbalhin sa bisan asa nga lugar sa dakbayan council sa barangay Pupong pinagi sa tanan ng kapitan panatibidad, nagapangita mig pamaagi nga ang katong mga affected nga area among i na profiling mong ipang intake para matagaan pod og mga ayuda sa bahin ni Ablian residente og treasurer sa Mindanao Unified Farmers Association Incorporated gipamahayag nini nga siya ang musugot og demolition kuno galing nga dunay ay nga titulo ang nagaangkon sa maong luna substance. ang tao masugot na po na iyang panimalay sa tao ng white titulo. Samtang si Tatay Joe Florida, nga dugay nang nagpuyo sa lugar, ang hilabihan gyud ang gibating kaguol o gabalaka, humanasairan nga adunay umaabot ng demolisyon. Dakot yung kag-cancer, problema, kaguol, ana, bati. Hmm. sa manat daw sir, huwag Berlitan uguak na tau baka puyuk, dewa na tau kapuyuk, an asal dapit mo puyuk. Kini si Brigada Danikase in the heart of changing lives. Brigada News.